Hello guys, another song na naman sa araw na ito. Kami po ay kakanta ng isang kanta at itong kanta ay pinamagatan sa Pinto ng Puso, at akala ko ito yung kanta na kinakanta ko lagi na ngayon nakita na namin yung talagang nag-compose nitong kanta at yung original na nagkanta, pero hindi niya po ito pinaregister, pero siya po yung original na nag-compose pala nito. Kaya kakantahin din namin gamit yung ukulele. Okay. So kasama ko po ngayon si Brother Gary, isang pogi din galing ng Mindanao. <laughs> At isang pogi din ang galing ng Visayas. <laughs> Okay. Sige, bahala na kayo dyan magbasa niyo. Basta mahalaga, pogi talaga kayo. <laughs> Sa pinto ng puso'y na... Teka, teka. Putulin na yan.
Sa pinto ng puso.
Sa pinto ng puso'y naroon si Jesus, kamay na may butas ang itinutuktok. Sa di kawasan niya'y aking pinapasok at iniyayayang manirahang lubos. Siya. Gising, gising yung patay.
Siya
Gising yung tulog. Tama na, maligo ako. Nakagising yung, oh, ikaw naman ito.